Butasan para may hangin.
Ay. Ah, videohan ko man nang nami-nami o pasaka.
Eh,
<laughs> Oo, nami.
Nami, no? Malin yan kita.
Mali yun.
May banig.
Paano nang?
Ano?
Dali nang, ilikod akong model. <laughs> Oo, malikod ya ako model.
Video imaw.
O, nami ano?
Ang birang bag Jin, dala anay Jin.
Nami no ya si Babaw, patiro mga ano ho.
Jin, dala to.
Hmm?
Ay, ang birang. Tara, mag-start na na sa ka bay
Hmm?
Ay,
basi hindi kita Kuya Ang birang bag aron, be.
Hala. Nami magsaka o no? Bunamiton ho.
Lechon. Be. Ito lang to sa hagdan mag sa ano kalsada.
Maage? Hindi kita kara. Alisod lihay.
Ay, brother Samson nga.
Yun ah. Yun.
Ang biro bag be.
Saka nga ni, ni ano ho? Ate Ann. Yan oh, wow. Oh, nami nami. Yun yun. Dali na.
Maraming duin, may kabaw-baho. Para ang ambit dito.
<laughs> Diretso.
Abaw, nagtubig.
Hala ka. Puiti.
Ante, ako ako lang kara.
Ano man, sige, ikaw lang karon.
Mm, ayun.
Inhale, exhale.
Dali. Nami mating buli li mo lang buli ang model. <laughs>
Oh, maatubang ako, Lin.
Wa, sige. Sige, oh, wow, mana oh.
Ako pa siya sa unahan.
<laughs> Nami-nami no? Bo, nami-nami gid ale iya. Di ko akalain dati diyan pa yara. Makaraw ta ka nami.
Picture, biko, picture.
Siguro magpahuway an.
Video pa tara. <laughs> Model ka ni Jericho.
Gitang ko.
Dali
<laughs> Doon na galing. Hala, oy. Hapo gali oy, sign of aging. Ah.
Puy-puy ang tuhod. Daw mang manganting aduna kara ang mga barik.
Oh. Di malipong ako kon. Ay. <laughs>
Sabi, ante nga naisip barikos.
Ay, oo, magawa atong barikos kara.
Nga mana bi.
Tingala ko way gabaw si Abi.
Oh.
Ano ay, di okay.
Inhale, exhale.
Nga mana bi ako ni harap tagali na.
Oh. Grabe. <laughs> Inhale, exhale, ani ka mo.
Dapat ay kada agahon ang makara obrahon da.
Sobra pa sa nag-squat ako kara ka.
Ay, oo, no? Abo, sakit ang paa.
Wow.
Ay, yan sila kita.
Nami.
Ning ko nag-squat nga na.
<laughs> Tana, kaguoy hinga doon naghakwat it bangko. Oh. <laughs>
Buyag ang oro.
Ay, ako medyo nanghapo ako kon.
Nangyari
Nagpaguyod ang oro pag ano.
Lay, wakasalang si Milan na ito nag-agi. <laughs> Sa pihak.
Adventure kami.
Oo. Hindi sa nakasarang itaas.
Sit.
Oh, grabe.
Kasi dinulog ko sa
Kaya nga ni Ninang Lourdes, siya mo nag-agi.
Ante, ito na ho, nagpahuway pa sa payag.
Ay, <laughs>
Nagpahuway sa payag.
Wow, nami nami, no?
Hala, ang ganda dito.
Po, kita ta matuod do bilog nga ano ho.
Ay, ano yan? Dili yan.
May daga pa abi nga.
Hato nga ni ho.
May daga pa abi si Ami nga dinosaur.
Hato nga ni ho. Ho, tagkape ha.
Pataas man ngani.
Andrea, iya gasaka do jeep ninyo. Gahat, gahatod it guma.
Ah.
Si Andre the driver.
Oh.
Hala, manami di ka na ho.
Nami, no? Nami, nami. Kita bye-bye ho. Namion ho. Cute-cute ay iman nga buhitan ho. Tapos mahunggos abi man ah. Nag-agasak. <laughs> Ay.